Hindi lang suspensyon, nanganganib din mawala ng lisensya ang doktor na tumatanggap ng regalo mula sa mga pharmaceutical firm. Ayon kay Health Spokesperson Albert Domingo, maaaring tanggalan o suspendihin ng Professional Regulation Commission ang lisensya ng mga sangkot na doktor.
Parusa po dyan is ayon sa Philippine Medical Act, pagka mga doktor po ay hindi sumunod sa Code of Ethics ng ating Philippine Medical Association, dapat nire-report po sila, sinasabi sa PMA, Philippine Medical Association, o kaya sa PRC, Professional Regulation Commission Board of Medicine. Anong parusa? Pag napatunayan na nagkaroon ng pagbebenta dahil sa mga insentibo na binibigay ng mga drug companies, pwede pong masuspende o kaya matanggalan ng lisensya sa medisina.
Sabi ng Health ASEC, gigil na gigil na ang kagawaran para kumilos laban sa multi-level marketing scheme. Pero ang problema, sabi ng opisyal,
Gigil na gigil na na kumilos. Pero sa justice system natin, kailangan meron pong complainant. Hindi naman kailangan pangalanan ng complainant, pwede pong anonymous. Importante ho ay may magreklamo at may magbigay ng ebidensya. Kasi ang problema po, kapag ang DOH basta-basta pumasok na wala kaming pinanghahawakan, makakatakas po yung ating iniimbestigahan.
Ayon kay Dr. Tony Leachon, may coaching session pa pala ang mga sangkot na doktor. Mula raw yan sa sikat na business speaker ng Singapore. Ang dating operasyon daw sa ilang malalaking ospital sa Metro Manila, abot hanggang probinsya na ngayon. Para sa MBC TV Network News, Giselle Ricafort, Sama-sama tayo Pilipino.